Dineploy umano ng Philippine Navy ang isang missile boat nito sa West Philippine Sea at tiyempong namataan nito ang isang Chinese Coast Guard vessel sa lugar.
Sinabi umano ng isang opisyal ng U S Navy na balak nilang putulan ng sungay ang mga agresibong Chinese Coast Guard at militia sa West Philippine Sea at sinabi na hindi nila papayagan magpatuloy ang mga pang-aabuso ng China sa nasa
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na dineploy umano ng Philippine Navy ang isang missile boat nito sa West Philippine Sea at tiyempong namataan nito ang isang Chinese Coast Guard vessel sa lugar, kaya agad nila itong nilapitan. Sinabi umano sa report na nagulat ang mga Chinese matapos makita ang missile boat ng Philippine Navy at agad umanong umalis ang mga ito sa lugar at hindi naman hinabol ng Philippine Navy ang mga Chinese. Dineploy ng Philippine Navy ang isang missile boat nito sa West Philippine Sea upang magpatrolya at magbigay suporta sa ilang mga barko ng Philippine Coast Guard na nagsasagawa ng misyon sa nasabing karagatan. Binabantayan din nito ang Pag-asa Island dahil sa presensya ng ilang mga Chinese fishing vessels sa lugar. Sinabi ng mga eksperto na isa umano itong malaking banta sa seguridad ng nasabing isla, kaya kailangan mas palakasin pa ang presensya ng hukbong dagat sa lugar. Iniulat ito matapos sinundan at hinarang ng isang Chinese Coast Guard vessel ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard na patungo sana sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo, ayon sa isang security monitoring group na nakabase sa Estados Unidos. Hindi ito ang unang pagkakataon ng mga barko ng Philippine Coast Guard sinundan at hinarang ng kanilang mga Chinese counterpart sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Wala pang isang dosenang sundalo ang dineploy ng Philippine Navy sa isang lumang landing craft na B R P Sierra Madre na kung saan ay sadyang isinadsad ng sandatahang lakas sa Ayungin Shoal noong nineteen ninety-nine bilang tugon sa ginawang reklamasyon ng komunistang bansa sa Mischief Reef.
Samantala, sinabi ng Armed Forces of the Philippines ng mga karagdagang lokasyon para sa Enhanced Defense Cooperation Agreement ay posible pa umanong palawakin upang madagdagan pa ang kakayahan na protektahan ang bansa laban sa anumang pagsalakay o pag-atake. Sa isang panayam sa media, sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar na nagpahayag ng pag-asa ang sandatahang lakas tungkol sa pagpapalawak ng mga EDCA site dahil makakatulong umano ito upang mapabuti at mapalakas ang kanilang kakayahan. Inihayag kamakailan ng Malacanang ang apat na mga bagong EDCA site. Ito ang Naval Base Camilo Osias sa Santa Ana, Cagayan, Lalo Airport sa Lalo, Cagayan, Camp Major de la Cruz sa Gamu, Isabela at Balabac Island sa Palawan.
Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi umano ng isang opisyal ng U S Navy na balak nilang putulan ng sungay ang mga agresibong Chinese Coast Guard at militia sa West Philippine Sea at sinabi na hindi nila papayagan magpatuloy ang mga pang-aabuso ng China sa nasabing karagatan. Sinabi ng U S Navy na sa pamamagitan ng pagdi-deploy nito ng mga karagdagang barko malapit sa mga islang kinokontrol ng Pilipinas tulad ng Pag-asa Island, mabilis umano silang makapagbigay ng tulong sa Philippine Navy at Coast Guard. Hindi rin umano papayagan ng U S Navy na magpatuloy ang mga ginagawang panghaharang ng Chinese Coast Guard sa mga Pinoy na mangingisda sa West Philippine Sea at layon nitong matulungan ang mga Pilipino na maipagpatuloy ang kanilang paghahanap buhay sa lugar. Iniulat naman ito matapos muling iginihit ng China na patuloy na pinapataas ng Estados Unidos ang tensyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng military deployment nito sa Asia-Pacific region. Inanunsyo rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na papayagan niya ang mga U S forces na gamitin ang mga military base nito sa Pilipinas.
Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin sa mga reporters na patuloy na sinusulong ng Estados Unidos ang pansarili nitong interes sa Asia Pacific at ito ay magpapaigting lamang sa tensyon at magdadala ng panganib sa kapayapaan at estabilidad sa buong rehiyon. Ang Pilipinas at Estados Unidos na matagal nang magkaalyado ay nagkasundo na palawakin ang pangmilitar na kooperasyon nito, lalong-lalo na sa mga strategic areas ng bansa, habang pareho nilang sinisikap na kontrahin ang patuloy na pagiging asertibo ng komunistang bansa sa West Philippine Sea. Ang twenty fourteen Enhanced Defense Cooperation Agreement ay magbibigay sa mga U S forces ng access sa limang mga base sa Pilipinas. Ito ay mas pinalawak at mayroon ng siyam na lokasyon sa buong bansa at inaasahan na makakatulong ito sa pagprotekta sa mga lugar na pilit na inaangkin ng China. Usap-usapan ng mga eksperto na dalawa sa mga lokasyon na ito ay nasa northern province ng Cagayan na kung saan ay wala pa umanong apat na daang kilometro mula sa Taiwan na nakikita ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Sinabi naman ni Wang Wenbin na ang mga bansa ay dapat na maging mas maingat at iwasang magpaggamit sa Estados Unidos. Sinabi rin niya ng Defense at Security Cooperation sa pagitan ng mga bansa ay dapat makatulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at estabilidad sa buong rehiyon. Idinagdag ni Wang na umaasa sila na magkaroon ng pagkakaunawaan at tiwala ang China at Pilipinas sa isa't isa sa mga talakayang tungkol sa wastong paghawak sa mga maritime dispute at pagsusulong ng praktikal na maritime cooperation sa pagitan ng dalawang bansa.